Hi guys! At ito nga't nag-bowling ang pamilya Pabularcon. At swerte nga't nakasama pa. Eh di naka-experience yarn. Thanks to you, Madam Ate Kaki. At ito nga't titira na ang expert sa kanal. <laughs> Naay nga't sa cheering pa lang ni Nanay Maling ay parang panalo na yan kahit nakanal tayo dyan. Ayan nga't naturuan pa tayo ng buntis. Pagbigyan nyo na ako at first time yarn. Dahil nga ang galing ni Ate Kaki, na pressure tuloy ako. <laughs> Nung second round pala ay nakatumba tayo ng walo. Hindi lang nabidyohan <laughs> kasi nga panay ka na yung nabibidyohan. Di pala na-record yun. Ito nga't isa pang kanal. At ito nga't titira na naman si Ate Kaki. O diba? Nakakahiya na tuloy tumira. Dikit na sa pagkatalo yung laban. <laughs> Habang sa kabila naman ay lamang si Pipoy sa score na twenty-five. twelve pala kami magkakalaban at ito naman yung score sa kabila. Ito nga, tipas forward na natin yung mga sablay kong tira. <laughs> Kahit naman yan. O diba, namili ka pa talaga ng bola. At talaga naman sa liit ng kamay ko ay napakabigat talaga ng mga yan. Happy yarn. <laughs> O diba, ang galing ni Inay. Go best, pili ka lang, baka nasa alog yan. <laughs> Yung madalang ka na nga lang makatumba, hindi pa na video. Hmm? <laughs> O ito nga't bumato na ng niyog ang mag-best friend. <laughs> Naingat, may technique na ang best friend ko. Tingnan niyo yung kamay niya. Oh. Hop, hop. Oh, oh diretso ka lang. Oh, yun. Ganun pala dapat eh. <laughs> Dito nga, hindi ko nga alam kung anong ginagawa ko sa bola. Oh, ayan na naman ang best friend ko sa technique niya. Oh, oh ah. Kaya pala ka, <laughs> kaya pala nagre-reklamo. Ang sakit daw ng kamay. <laughs> Ano yan? Tagal bumuelo. Oh, ang galing natin dyan, best. Dito nga'y nalito ako kung bowling pa ba yung nilalaro namin o basketball. <laughs> Oh, ala dali at kalkulado na yan. Ito pala yung update sa score namin at ito nga't nangunguna si Pipoy. At sa side naman namin ay tinatapatan siya ng score ni Maxine. Oh, itabi nyo at titira mag best friend. <laughs> Aba, ang galing ng best friend ko dyan ah. I-pass forward na natin at dito nga'y gumagaling na ang magnena. <laughs> Charot. O, diba? Ang saya niyan. Ito pala yung signature naming tira at hanggang sa huli.
Mag-best friend nga kayo.
Alo siya. Go, Madam Ate Kaki. At ito nga't malapit na matapos ang laro. Ito pala yung score namin at ako nga yung pumapangalawa. Ah, pangalawa yan. Aba, proud ako dyan. <laughs> At ito nga't may last tira pa ang best friend ko.
Bes, wag kang papakabog.
Load naman daw siya kanina. Yari na naman si Kuya Tama. Mumug na naman. <laughs> At ito pala yung score ng kabilang team.
seventy pesos na tubig. Kailangan bawat patak iinumin mo. <laughs> Walang makya. Walang makya. <laughs>